Mahigit 2,600 agrarian reform beneficiaries o ARBs ang nakatanggap ng kanilang e-titles o Certificate of Land Ownership Award mula sa Department of Agrarian Reform. Ang detalye sa report ni Jaira Mondes. Rise and Shine, Jaira.
Salamat jud kayo, dako jud kayo ko pasalamat ka President sa iyang paghatag sa amoa og kuan, tabang.
Kita ang malaking pasasalamat ng Agrarian Reform beneficiary na si Lucena Diamante matapos nitong mapasakamay ang kanyang electronic title o Certificate of Land Ownership Award mula sa Department of Agrarian Reform o DAR. Kabilang siya sa isinagawang region-wide e-title distribution para sa buong Davao Region dito sa Rizal Memorial Colleges Gymnasium sa Davao City. Pinangunahan mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ceremonial turnover kasama sina Vice President Sara Duterte at DAR Secretary Conrado Estrella III.
Sa pakikiisa at tulong ng Kongreso, nilagdaan natin ang batas sa loob ng unang taon ng aking pamumuno, ang New Agrarian Emancipation Act. Dahil po sa batas na ito, ang pagkakautang ng mahigit ng 600,000, 600,000 na agrarian reform beneficiaries ay hindi na sisingilin pa ng pamahalaan.
Ayon kay DAR Secretary Estrella, aabot sa 2,672 na ARBs ang nakatanggap ng e-titles mula sa 3,650 na ektaryang lupain.
Kaya sinabi ng ating Pangulo, inutusan niya kami, paspasan mo, Secretary Estrella, ang pagbibigay ng titulo. Matagal ng panahon na hinintay nila. Kaya pinaspasan namin ang pagpapagawa ng titulo para sa inyong mga agrarian reform beneficiaries.
Ang programa ay alinsunod sa proyekto ng DAR na The Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT. Sa pamamagitan nito, paghahatian ang lupain na kabilang sa collective CLOA para sa mga ARB. Layunin ng proyekto na mas mapagtibay ang land property rights ng mga ARB, mas mapabilis ang pagbangon nila sa krisis na dala ng pandemya at higit sa lahat, mas mapapalapit sa kanila ang serbisyo at programa ng DAR. Mula rito sa PTV Davao, Jaira Mundez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.